Ang Tamad na Ahas. Malapit na ang tag-ulan. Abalang-abala ang mga hayop sa pag-iipon ng pagkain. Samantala, nakahiga lamang si Ahas sa kanyang kuweba.
Ipon ka ng pagkain, ahas. Malapit nang dumating ang tag-ulan. Mahihirapan kang makakuha ng makakain kapag lumakas na ang ulan.
Ang paalala ni Kuneho. Hindi pinansin ni Ahas si Kuneho.
Kayang-kaya kong makakuha ng makakain kapag gusto ko. Maparaan akong ahas.
Nagyayabang na sabi niya sa sarili habang patuloy sa pamamahinga. Lumipas ang maraming araw, presko ang hangin, dumating na ang tag-ulan. Ito ay nagtagal. Nagutom si Ahas. Hindi siya makahanap ng makakain dahil malakas ang buhos ng ulan.
Ah, ang sakit ng tiyan ko. Wala akong makain. Hindi kasi ako nag-ipon ng pagkain.
Daing at pagsisisi ni Ahas. Hindi natiis ni Ahas ang gutom. Pinuntahan niya ang imbakan ng pagkain ni Kuneho. Halos maubos ni Ahas ang pagkain doon. Nang biglang bumukas ang pinto.
Magnanakaw! Bakit mo inubos ang pagkaing pinaghirapan kong ipunin? Noon ikaw ay nagpapahinga at natutulog lamang.
Usig ni Kuneho.
Mamamatay na kasi ako sa gutom.
Sagot ni Ahas.
Nanghingi ka sana, bibigyan naman kita. Mali ang magnakaw.
Tugon ni Kuneho. Narinig ito ng ibang kaibigan ni Kuneho at itinaboy nila si Ahas. Mula noon, nagpakalayo-layo si Ahas sa ibang mga hayop sa labis niyang kahihiyan.